Ayan guys. Tapos na tayo ngayon. Punta na tayo sa mga work natin. So, it's a beautiful day. Yan ang outfit natin for today. Yan. Ay. Ayan guys, ganito tayo mag ano, mag uh, sukat ng beauty for today. Siyempre maglalagay tayo ng yan. Ito yung binili ko sa Watsons. Yan. Yan. So, guys, itong ginagamit ko na ano, na B B cream ko siya. Ito siya, yan. Ayan, ginagamit ko ito to kapag meron akong pinupuntahan or pupunta ako sa somewhere, sa trabaho, sa labas. Ayan, kasi marami siyang ano, benefits. Ito naman ginagamit ko siya sa, ayan, sunscreen natin, guys, yan. So, aside from this one, marami pa tayo. So, papakita ko sa inyo bukas or nice to. Ito naman ginagamit ko sa pa-protect sa mga sun natin. Siya. So, maganda. Kailangan natin alagaan ang sarili natin para sa atin naman yun eh. Kasi uh, habang tumatanda tayo, syempre meron tayong mga dark spot, mga ano, uh, hindi natin maiiwasan yan. Kasi ngayon, gumagamit tayo ng mga anti-aging uh, formula. Katulad ng mga maraming ginagamit natin. Ito, ibibigay ko sa inyo yung mga information mamaya at uh, kasi pupunta tayo sa mga trabaho natin. Work, work, work today. Busy tayo today. So, of course, magpaganda tayo para sa ganun ay, ayan. Ayan guys, ang outfit natin for today. Ayan. Ayan na. Okay na? Okay na yung outfit natin.
Yan na guys. So, huwag natin kalimutan ayusin ang sarili natin. Huwag natin kalimutan mahalin ang sarili natin. Kasi, uh, mas maunang sarili natin kaysa sa iba, diba? So, love yourself before others. So, that's only guys. Thank you. Good morning everyone. Yan. Yan. Work, work today.